Hello, hello guys. Ayan, maganda maganda ang buhay guys. Nakakamiss mag-vlog guys. <laughs> Ayan, busy-busy lang ang inyong ateng, ang inyong ate, ang inyong lingkod, grabe. Ayan. Pasko na guys, so siyempre, <laughs> lahat halos ngayon ay busy, lalo mga tulad kong may tindahan. Siyempre ngayon ay ang mga tinda namin ay, ang tinda ko ay, siyempre, naaangkop sa okasyon, sa Pasko, siyempre, toys and candy. So, ayan. Ano nga ba? Kumusta, kumusta guys ang mga Piscean? Ayan. Maraming salamat po sa mga nag-i-stay sa aking channel at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, sa mga baguhan po, ayan, pakisubscribe naman po. Palambing-lambing naman dyan. Pa-subscribe, like, and share po. At like and share guys sa mga nagugustuhan nyong mga video para naman tayo ay may mai-share sa mga naiba-vlog ko po dito, sa mga naiba-vlog ko po dito. At syempre marami rin po akong mga napipicture dito, yung iba mga about sa mga kalusugan, ayan, about sa aking condition guys. So, ano, alam, about sa mga napaka, I guess marami na rin ako na i-feature dito. So, sana po ay tingnan nyo o check nyo ang aking playlist or ang aking mga videos dyan. Para naman may dagdag na <laughs> ma-discover kayo o kung ano nga ba pa ang aking pinipicture sa channel na ito. Ayan guys. At syempre, dito nga ito, about sa Piscean, being Piscean guys. Kumusta, kumusta po ang mga Piscean? Mga ko, Piscean dyan. <laughs> Ang dala ko naman guys mag-vlog kasi sobrang nga busy. So, sorry naman sa mga nagsusubaybay about sa mga Pisces. Ayan. Marami, marami na naman ako nakalap. Pero guys, sorry. Ako medyo busy-busy ang utak. So, as usual, ang mga Piscean ay, siyempre, sa mga good news, maraming good news, guys, ako na mga nabasa sa mga about Piscean.
At resonate naman siyempre ako dun. Kaya nga sabi ko, ayan sa mga baguhan po dito, kaya ako nagpi-picture about Piscean ay sabi ko ay yung nare-resonate ako or maybe yung napipredict ko or parang it will happen to me. Ay, I claim it na lang. <laughs> Ayan, o, di ba? Kahit naman sino, maging positive lang tayo. At ayan, sabi nga ng ano, ngayon ang mga Piscean ay, siyempre, sa hinabahaba ng ilang buwan nating paghihirap, mga Piscean, at ako naman talaga ay resonate dyan sa mga basa lahat ng mga tarot readers ng mga idol ko. <laughs> Lalo na si Lola Baby. Ay, shout out sa Lola Baby. At siyempre, kahit mga foreign tarot readers nga, ay talaga namang ako ay resonate lagi. At siyempre, sabi nga, yun nga, halos paulit-ulit ko nang naipipicture na about sa mga na-resonate ako yung sa <laughs> sitwasyon ko na oh, mga Piscean dyan, madaming nare-resonate. Yung mga nagkaroon ng mga struggle, problems, mga health issue ng isang Piscean ay grabe ang dinanas ng mga Piscean o almost the whole year. At ngayon ay good news naman. At sabi nga ng isang tarot reader dyan, ay nakakabawi na daw ngayon ang Piscean. At yun naman nararamdaman ko kahit paano. Although may hindi pa natatapos ako mga ano, mga kaunting kusot, <laughs> ay nandun na ako sa 90%, 80 to 90% na ano. O, di ba? Imagine, tiwala lang talaga. Imagine, yung 100% laging na problema ko dati. Ay, since matatapos na rin ang ano, ang taon, ay magdada-end na daw. Kaya may magdada-end ay may new beginning. Ayan. May mga new beginning po sa ating mga Piscean. Shout out sa mga kaPiscean dyan na may mga new beginning. At i-claim na natin yan, yung mga good news na yan. At alam niyo ba, ay kung ano daw, ay ngayong darating na taon, ayan, linggo na lang guys, palit na tayo ng taon. Aba ay good news. Good news, napakagandang balita nun para sa akin o sa mga Piscean dyan. Na ang Piscean ay kung ano yung dinanas mo nun, natin ng mga Piscean, <laughs> commercial. <laughs> Sa almost the whole year na problema, parang hindi nga almost eh, talagang The whole year ay problematic. C. C. Pisces yan. Oh, at relate nga ako dyan. Ay, ayun nga. Next year, ay, abay, tayo ay kahit paano ay sabi ng mga tarot readers ay magtaya-taya daw tayo sa mga unang-una na siyempre sa lotto, sa mga ganon. Pero, <laughs> wag nga daw parang hindi naman sinasabing tumaya ka ng, kayo ng taya na ibig sabihin, yung iba ginagawa ng bisyo, tapos malalaki ang taya. So, huwag po. Kumbaga, moderate lang ang pagtaya. Ang ano, sa game na yan. At siyempre, sugal na rin yan. At yung iba, gaya ng iba, nakikita ko, parang nalulong na, magkano libo ang binabayaran. Pag ako'y tumatama, uy, tatama talaga ako, guys. <laughs> Pag ako'y tumataya, yes, tumataya ako, guys, sa lotto. Eh, malay natin, oh, di ba, who knows? Ay, tumama yung ating ano, at minsan ay nangingilan-ngilan ang numero kung ano. Halos tumama. Di ba ang three numbers ay may balik taya? O, di ba? Pero hindi ako ganun ka-addict. Kumbaga, nanghihinayang pa rin kasi ako. Kasi siyempre, minsan tatlo ang tinataya ko, so ibig sabihin 60 pesos. Sabi ko, pag hindi ako tumataya, nanghihinayang ako, guys. <laughs> Nanghihinayang ako doon. Kaya sabi ko, moderate lang, LovelyLyn, moderate lang. Sabi ko, pinabudget ko, sabi ko, isa lang talaga. Isa lang. Kasi ang iniisip ko, positive lang talaga. Isa lang namang numero ang tatama. Kung ano yung tinaya mo doon, oh, isa lang ang tatama. Kung doon sa ano na yun, kung kunyari, kung ano yung tinayaan mong level, di ba? Kunyari, 10 lang, 658, o, di ba? Isa lang naman. So, isa lang ang tinatayaan kong ano na. Yun lang. Ay, sana naman, o sana, wag nga sabihin natin, sana nga pala, i-claim na natin yan na tayo daw ay tatama at magiging maganda ang ating buhay. O hindi man tayo daw tumama sa mga ganyan mga game, sa lotto, sa mga jueteng, o kung anong tinatayaan natin. O, ninyo dyan, ay talagang malaki ang magiging pagbabago ng buhay ng mga Piscean. At syempre, huwag naman tayong aasa ng basta, ay, maganda ang buhay, magiging buhay ko, ako hihiga na lang, ano ka, <laughs> si Juan. <laughs> O, di ba? Syempre, una, samahan natin yan na, dalawa lang ang mahalaga naman dyan para matupad mo ang pangarap mo. Yung dasal, pananalig sa Diyos na gaganda pa rin ang buhay mo. At syempre, yung sipag at tiyaga. Magkasama yun, yung sipag at tiyaga. Tiyaga.
ay talagang magkakaroon ka. At syempre yung positive. Pangatlo, yung pagiging positive pa rin ng isip natin na magkakaroon tayo o matutupad natin yung ating hinihiling. At yun nga, i-claim ko na yan. Monthly, may nababasa ako. Oh, monthly, from January up to December next year ay isang magandang balita yan. So, ayan. Abangan natin yan guys, ano. At eto, may isang tarot reader naman ako nandyan. Sabi, bago magpasko sa mga single dyan. <laughs> Ayan, unang-una na siyempre ako. Siyempre ako naman, ako, mahilig lang ako mag-voice out ng yung as a single. Pero siyempre, kahit paano, bakit hindi, o, di ba? Why not kung talagang may magpapakatotoo sa atin, di ba? Pero kung ano, alam mo, medyo alanganin yung iyong, yung humahanga sa iyo, nagkakagusto sa iyo, nasa iyo na lang din yun. So, ngayon, ang ano nang may nabasa ako, napanood ako sa isang tarot reader na, bago daw, resonate ako guys, bago daw mag-December, ay may pagpapakilig <laughs> sa mga Piscean. Ngayon, ay, hindi naman ako gano'ng umaasa, pero kumbaga, kahit paano, gusto ko naman yung maging masaya ako. <laughs> Ay, may nakaka-chat ako ngayon na, sana, totoo, claim it ko na yan. <laughs> Maging totoo. Ay, hindi naman ako 100 na umaasa, diba? Ayaw kong umasa ng 100%. Kayo din po, ay isang payo lang din yun. Huwag kayong umasa dahil sa na 100% doon sa nagkakagusto sa inyo. Kachat, lalo yung kachat lang. Siyempre, hindi pa kayo nagkikita. Kahit sabihin na hindi yung personally, actual kayong nililigawan o ano. Siyempre, ingat-ingat lang kung ano yung ano, kilalanin natin yung tao na nagkakagusto sa atin. At siyempre, hindi basta-basta, mahirap ang masaktan. <laughs> Aray ko. O, di ba, masakit ang masakit na, nasaktan. Ayan. Pero at least, kumbaga, ang inaano ko lang ngayon, since, yung sa akin, yung gusto ko yung maging masaya lang ako ay malaking bagay na yon. At least yung pinagdadaanan natin mga problema, mga ka-estresan, ay nababawi-bawi yung may nagpapangiti sa atin. Diba? I-ano lang natin yan, kumbaga, i-anulihin lang natin, entertainin lang natin na hindi natin bibigyan ng 100% na tiwala. Yan. Kumbaga nandun yung kilig na Gusto mo lang yung maging happy ka. Yan. Doon ako. Yan. At least, masaya naman. <laughs> Magiging masaya ka in a moment na, yan, may kachat ka. Di ba? Ayun lang, talagang, siyempre, yung pakikipagkita ay hindi ko yung ginagawa, guys. Kahit may mga nagchat-chat sa akin, magkita daw kami, no way, I'm so sorry. Kahit pa sabihin mo may foreigner man dyan o may ano. So, ingat-ingat lang. Ayaw ko makipagkita, guys. Never ako nakipagkita, guys. Kahit ako'y bungis-ngis na ganito. Ako masayahin lang po. Pero ako'y ano, kumbaga nandun pa rin yung pag-iingat din natin dapat na hindi yung first meet ay alam niya kung anong gagawin. Ay, huwag. Kasi kahit pa sabihin, oo, hindi na tayo virgin or wala, malaya tayo. Pero parang hindi pa rin maganda. Ano pa rin natin yung pagiging isang tunay na babae. Ano pa rin natin yung pagiging isang Pilipina. Di ba? O, lalo na kung foreigner ay nakaano, sasabihin, kasi kaya ang mababa ang tingin ng ibang foreigner, ay gano'n nga daw yung ibang Pinoy. So, siyempre damay-damay na yan. Lalo nang gaya na ako yung nasa abroad pa ako, di ba? Ay, yun lang. Medyo kontrolin natin. <laughs> Ayan, di ba? At least ako, medyo masaya naman ako. Dadating ang Pasko. Ay, bahala sa, I claim it. Sana naman, masama nga pala magsana. Hinihiling ko na, kung totoo ba siya, eh, bakit hindi? Ako naman, ay, eto, nagpapakatotoo ako, bino-voice out ko, sinishare ko sa inyo about sa akin. Dapat nga hindi ko na sinishare yung ibang ano, pero naisishare pa rin bilang isang nagpapakatotoo na person, si LovelyLyn, di ba? Kaya yung gusto ko yung totoo lang, yung honest ako sa sarili ko, honest din ako sa kausap ko. Na maging totoo din talaga. Sana. <laughs> Sana. Hindi din talaga maalis ang salitang sana. Yun nga, hopefully, na maging totoo yung mga gano'n na nagkagusto sa atin. Pero nga, ingat nga lang. So, ayan. Ang ano lang natin ay yung masaya tayo, na libangin lang natin yung sarili ko talagang kung sakaling hindi ba siya desidido ay come what may na lang. Come what may, <laughs> parang kanta lang. Kung totoo ba, eh, ba't eh, siyempre, mas okay, di ba? Gusto ko yun. Maging totoo, may magpakatotoo. Kahit naman sino, di ba? Gusto natin yung nagpapakatotoo tayo at magpakatotoo din yung ka-deal natin, di ba? So, ayan. Madako naman tayo sa ibang ano. Ano pa nga ba ang about Pisces?
Ano natin yan, i-claim na natin yung ano, hindi man yun magkatotoo na talagang totoo siya sa akin o ano, katulad nyo, kung di man magkatotoo dyan, kung sino man ang relate dyan na kayo ay meron humahanga o meron sa inyo umaano ngayon, umaali-aligid, eh, ano yun nila, kumbaga, una nga, kilalanin na para at least yung, kumbaga, yung time na ito ay maging masaya tayo. <laughs> Kinikilig ang lola niyo, kinikilig. O, ay at least, eh, nare-relieve yung mga problema, yung ka-stressan na natin. So, ayan, ano ba nga ba ang mga ano na Piscean? Ay, sabi ni Lolo Baby, ang Piscean nga daw, ang Piscean naman daw ay almost the same ang mga nagiging ano, pero eto, may kakaibang ano, katulad pa rin ng dati nga pala, na mga sinasabi na, <clears throat> sana wag magsamantala, wag naman sa, wag manamantala ang ibang kapwa na ano, porke mabait ang isang Piscean ay huwag naman abusuhin. Palibasa nga, ang Piscean ay malaki ang puso, ay sinasamantala ng iba. Sabi ng ibang mga tarot reader dyan, ayun, may naanuhan ako guys, na yung mga gumawa sa mga Piscean ay masasama ay may kinakarma na daw. <laughs> Ay, hindi naman ako natutuwa. Kumbaga, tumatawa ano lang ako. Ay, kasalanan nila yun, di ba? O, ang mga Piscean daw ngayon ay ingatan yung mag-ingat sa kalusugan. At ayun nga, katulad ko, syempre, yung kondisyon ko. At ayun si Lola Baby, yung basa ni Lola Baby, ay yung paa daw sumasakit, yung parang nagngingimi. Ayun, parang ano, eh, ramdam ko yun pag madaling araw, nagngingimi ang paa ko. <laughs> Kailangan ng, siyempre kung anong paraan na magagawa doon. Ayan. Nangingimi ang aking paa, guys. Yung pagising ko, nagpupulikat. O, diba? Akma yung kay Lola Baby na nabasa sa akin. Ayan. Ingatan at ang kumain ng mga masustansyang pagkain. Eh, yun naman, ay, may mga time lang talagang may araw na hindi masustansya nakakain, mga mantika, may ganun. Pero hanggat maaari, iniiwasan ko dahil sa kondisyon ko. Hindi, <laughs> pinupulikat. Kaya tuwing madaling araw, halos pinupulikat ako kasi yung sa pagod yun. Sa pagod at ako naman eh, Maano na ako sa potassium dahil ako mahilig sa saging. Ayan. Marami akong health at mga ginagawa sa sarili ko tungkol sa aking kondisyon. Kaya ako salamat sa Diyos at ako'y nagkakaroon ng mga ideya na nai-apply ko sa aking sarili na nakakatulong sa akin yung pag-ano ng aking katawan. Although, may iniinom tayong gamot, pero minsan umiiwas muna ako sa gamot. May nag-aano ako ng alternative. Yan. Pag-aralin niyo po minsan yung mga ganun, ano? May mga alternative tayong ano, mga herbal medicine yan. Mahilig po ako dyan. <laughs> Pag hindi naman po masama ang umano ng gamot. Hindi masama ang mag-ano ng herbal. Yung iba hindi naniniwala sa herbal. Pero try niyo po yan. Napaka-effective po ng ano. Naranasan ko yung mga ano yan. Ayan, ang iba-vlog ko na po yan dati. At sa mga sunod pa, may mga balak akong i-vlog about sa mga iba pang mga kondisyon na yung kumbaga na-experience ko or based on my own experience. At ang Pisces daw, sabi ni Lola Baby, mahilig sa halaman, mahilig magtanim. Ay, ako nga eh, mahilig talaga din magtanim. Kaya lang, wala nang tataniman. Ako'y mahilig yung dati, shoutout sa mga Piscean dyan. Kasi mga Piscean dati, ako dati ay may mga halaman. Ay, naiwan ko sa akin tinirhan. Nahiya na akong kunin, <laughs> guys, kasi naiwan ko. Wala na akong time para magkuha. So, iniwan na ko lang. Hinayaan ko na lang. Binibilig daw ng may-ari ng bahay. So, it's okay. Bibili na lang ako pag may time at pag may time ako pag-ayos ng mga tanim. Eh, tama, resonate ako sa basa ni Lola Baby. So, ano pa ba? Hindi madamot ang Piscean. Yun nga, malaki ang puso ng Piscean. Maraming naisi-share daw ang mga Piscean. Yun, sa mga katulad ko daw na ano, at you know, resonate naman ako kasi ako eto. Nag-share ako ng mga ibang kaalaman. Nag-google daw, sabi ni Lola Baby, ay ganyan yan, nag-google ako o dito sa YouTube, yung nakakalap kong impormasyon o ay pinipicture ko dito sa aking channel, guys. So, ayan, abangan nyo din po yung mga iba pa natin mga pinipicture dyan minsan. Kaya pakalimbang o <laughs> pa ano naman po, pakipindot ng bell ko para maano niyo yung mga pinipicture ko. Minsan, lalo na yung mga sa business po, ayan, nai-stop ko lang yung ibang mga pag-repack, yung mga tungkol sa mga diskarte ng business ay Hindi pa rin po naman natatapos ang pag-ano. Marami pa akong balak i-content dito sa aking channel. So, ano pa nga ba? Ang Pisces daw ay walang kasalanan. <laughs> Sabi ni Lola Baby, eh, anong kasalanan ko? Wala. Wala nga. Wala nga guys akong kasalanan. Kanina ko eh. As of now, <laughs> hindi naman kahapon ako nagkaroon ng kasalanan. Kumbaga, walang pa akong matinding kasalanan. Tama lang minsan yung Martes kaya yung ganun-ganon. Ay, parang ano lang yun. Ano nga ba kasalanan ko? Wala naman akong ano. Wala. Totoo yun. Resonate ako sa ano ni Lola Baby na walang kasalanan ng Piscean. <laughs> Ako lang kasalanan. <laughs> Patuloy pa tayo maging mabuti sa kapwa. Ano pa nga ba? <laughs> Yun. Sabi na ni Lola Baby, ang mga Piscean daw ay maganda daw, umaayos, manamit. Ay ako, mahilig ako sa damit, kahit mumurahin yan. Itong suot ko, ay mahilig ako sa mga ternuhan. Medyo fashionista nga ang mga Piscean. Shout out sa mga Piscean dyan, fashionista na ang kaunti, katulad ko. Ako ay hindi branded ang aking damit, guys. Ang sa akin, ako, simple lang naman yung presyo niya. Ano ko, ay, napakamumura na aking mga damit, guys. Eh, mahilig lang talaga ako. Kumbaga, maganda tingnan naman yung ganong mga damit. Kaya inaano ko, wala. I don't care kung sabi ko, wala akong pakialam kung yan ay mumurahin, basta gusto ko yan isuot o gusto ko yan i-orderin. O, diba? May nakaka-appreciate. Uy, ang ganda naman ng damit ko. Ay, sabi ko, thank you. Oh. Ayan, kaya nasabi ng Lola Baby na mga may pagkapasyonista o magandang manamit ang mga Piscean. <laughs> May maganda ng patutunguhan ang Pisces, kaya huwag na kayo mag-alala. Mga ka-Piscean dyan, may ending and new beginning. At ayan, yung pag-iingat sa sarili, ayan. Mag-take po tayo ng mga, para tayong doktor na tuloy. Vitamin. Sabi nga ni Lola Baby, ano, mag-take ng vitamins, yung hindi nagtitake, o yun, basta ingatan lang. Hindi magtitake ng vitamins o walang matitake na vitamins. At kapos sa budget ay kumbaga, ingat na lang natin yung huwag makakasama sa ating kalusugan. So, ayan guys, humahaba na naman ang aking vlog. Ayan. About Piscean. So, ayan, sana may natutunan po kayo at may na, ano kayong mga ideya kahit paano sa bilinag ko ngayon. At kayo po ay magkaroon din ng time kahit konti sa mga tarot readers, foreign man yan o lalo na siyempre tangkilikin natin sariling atin na mga tarot readers na Pinoy. Lalaki man yan o babae. At naipipicture ko din dito kung sino-sino yon. Thank you for watching and God bless everyone. <laughs> Don't forget to subscribe, like and share. Thank you so much.